Marami na mga tao hindi pabor sa age limit na yan. Kaya dapat mawala na ng tuluyan yan. Para bawas problema rin sa Pilipinas. Sa panahon niya ito kasi mahirap talaga maghanap ng trabaho o hanap buhay, lalo na kung wala kang puhunan. Talagang napakahirap. Sobra talaga. Tapos dumadagdag pa sa problema ng bansa yung age limit na yan. Kaya lalo tayong naghihikahos. Kaya lalo tayong naghihikahos sa sobrang kahirapan. Oo, marami nga talagang hanap buhay dyan, pwede pagkabuhayan. Pero hindi ng dahilan, hindi ng punto. Kaya dapat wala rin talagang age limit. Kapag nag-apply ka ng trabaho, kaya natin maging open na lahat. Kasi sinasabi lang ang age limit, yan ang pinaka-high standard na kwan na pinatupad. Alisin na dapat yun. Wala maitutulong yun kasi parang hindi na natin binibigyan ng pagkakataon makapaghanap buhay yung mga tao may edad na gaya ko, 40 mahigit na rin ako, 46 years old. Pag nag-apply ako eh, lagi sasabihin na pag nag-apply ako eh, ng trabaho eh, lagi sinasabi sa akin, hindi na raw pwede yung edad ko. Eh, siyempre kahit paano, nakaka-discourage din naman ang loob.
Na naghanda ka ng mga papel mo, sabihin natin kumuha ka ng mga requirements, mga katulad ng mga, sabihin natin naghanda ka ng mga requirements, katulad ng mga resume, NBI, police clearance, o mga sedula, o barangay clearance. Siyempre, gumastos din na tayo doon. Pero, yun pala, mababaliwala din. Tapos hindi tayo mapapasok sa trabaho kung nakita na lang, may edad na tayo. Eh, kahit sabihin natin, kaya pa natin maghanap buhay, o malakas pa tayo, o wala tayong mga kahit anumang uri ng sakit, o basta kahit wala tayong mga kaso. Yun ang pinaka-importante, kahit medyo may edad din tao, basta wala siyang kahit anumang uri ng sakit, walang mga kaso, malinis ang pangalan niya, bigyan natin ng pagkakataon. At na may edad na. Eka, eh, huwag natin sila na idaan sa diskriminasyon. Na sana dito sa video ito, eh, may napulot kayo na aral. Talaga ngayon sa panahon yun, talagang napakahirap ng buhay. Grabe. Ayan. Kahit na may pinag-aralan ka man na wala, talagang napakahirap ng buhay. Yun po, hanggang dito naman itong video nito. Sana po eh, may napulot yung aral dito sa video ito. Tungkol sa naging topic po natin ngayon. Thank you and God bless you all.